Mabuhay! Kamusta kayo? Napapansin niyo ba na maraming Pinoy ang nahihilig sa mga pagkaing masarap pero kadalasan ay nagdudulot ng problema sa kalusugan? Isa sa mga madalas na issue na nararanasan nating karamihan ay ang mataas na uric acid. Kung narinig niyo na ang salitang gout o rayuma, siguradong familiar na kayo sa sakit na dala ng mataas na uric acid. Pero alam niyo ba na hindi lang joint pain ang dulot nito? Sa episode natin ngayong araw, pag-uusapan natin ang 10 sintomas ng mataas na uric acid. Baka nararanasan nyo na ang ilan sa mga ito nang hindi ninyo alam na uric acid na pala ang may dahilan. Alam nyo ba na ang normal na antas ng uric acid ay 3.5 to 7.2 milligrams per DL para sa mga lalaki at 2.6 to 6 milligrams per DL para naman sa mga babae. Kapag lampas ka dito, maaaring magkaroon ka ng mga sintomas na dapat mong bantayan. Pero kung hindi mo naman afford magpa-laboratory, maaari kayong gumawa ng self-assessment sa pamamagitan ng 10 sintomas na ito kung maaari bang dahil sa uric acid ang inyong mga nararamdaman. Tara at simulan na natin. Number 1 ay ang pananakit ng kasukasuan o joint pain. Unang-una na dito ang pananakit ng kasukasuan. Ito ang pinakasikat na epekto ng mataas na uric acid na siya ring tinatawag na gout. Karaniwan itong nararamdaman sa mga daliri ng inyong mga paa, lalo na sa big toe. Iyan ang paboritong target ng uric acid. Kaya kung nararanasan mo na parang ang daliri mo sa paa ay napakasakit na hindi mo maigalaw, aba, dapat magpa-check ka na. Pero huwag kang mag-alala, hindi naman biglang mangyayari ito sa lahat ng iyong kasukasuan. Pero kung maagapan, pwede itong lumipat sa ibang joints tulad ng tuhod, siko, at pulso. Pangalawang sintomas, kasunod ng pananakit, ay ang pamamaga ng kasukasuan o swelling of the joints. Hindi lang basta sakit ang dala ng mataas na uric acid, kundi pati ang pamamaga ng kasukasuan. Parang bloated na sausage ang itsura ng mga apektadong joints dahil sa inflammation. Masakit ito kapag hinawakan, kaya minsan hindi mo na magalaw ng maayos ang parteng iyon ng iyong katawan. At ang masaklap dito, madalas nangyayari ito sa gabi. Yung tipong gusto mo nang matulog pero biglang kumakabog sa sakit ang iyong mga paa. Kaya kung namamaga ang kasukasuan mo, ito'y posibleng senyales ng mataas na uric acid.
Pangatlo, pamumula ng balat sa paligid ng kasukasuan or redness around joints. Kasabay ng masakit at pamamaga ay ang pamumula ng balat sa paligid ng iyong kasukasuan. Parang nasusunog ang loob ng joints mo at kitang-kita ito sa pamumula ng balat. Ito ay dulot ng inflammation o pamamaga dahil sa pagkakaroon ng mga uric acid crystals sa loob ng mga kasukasuan. Kung ganito na ang itsura, hindi na ito simpleng rayuma. Magpatingin ka na sa iyong doktor para hindi na ito lumala. Pang-apat na sintomas, hirap sa paggalaw ng kasukasuan o limited range of motion. Naranasan mo na bang hindi mo maigalaw ng maayos ang iyong mga kasukasuan dahil sa sakit? Iyan ay dahil sa limitadong range of motion. Kapag masyado nang mataas ang uric acid, naiipon ito sa joints. At sa bawat galaw mo, parang kinukuskos ang mga crystals laban sa isa't isa. Ang resulta, hindi mo na maigalaw ng maayos ang apektadong bahagi ng katawan. Minsan kahit simpleng pagyuko o pagtayo ay hirap ka na. Panglimang sintomas, madaling mapagod o makaramdam ng panghihina o di kaya ay fatigue. Akala ng iba ang mataas na uric acid ay puro joint pain lang ang epekto. Pero alam niyo ba na maaari rin itong magdulot ng panghihina o mabilis na pagkapagod? Kapag sobra na ang uric acid sa iyong dugo, ang buong katawan ay naaapektuhan. Kaya't kahit wala kang masyadong ginawa, pakiramdam mo pagod ka na agad. Hindi na kasing lakas ng dati ang iyong katawan at minsan wala ka ng ganang gumalaw. Number 6 na sintomas, bukol o nodule sa ilalim ng balat o tinatawag na tophi. Isang kakaibang sintomas ng mataas na uric acid ay ang pagkakaroon ng maliit na bukol o nodule na siyang tinatawag na tophi. Nabubuo ito kapag tumatagal na ang mataas na uric acid at hindi na kaya ng katawan na ilabas ito lahat. Iipon ito at magiging parang malachoky substance sa ilalim ng balat, karaniwan sa paligid ng kasukasuan o minsan sa tainga. Hindi naman ito masakit, pero nakakailang lamang. At senyales ito ng malala na ang iyong kondisyon. Pangpitong sintomas, madalas na pag-ihi lalo na sa gabi, o di kaya ay frequent urination at night. Isa pang senyales ng mataas na uric acid ay ang madalas na pag-ihi lalo na sa gabi. Kapag mataas ang uric acid sa katawan, sinusubukan nitong ilabas ito sa pamamagitan ng pag-ihi.
Kaya kung napapansin mo na paulit-ulit ka nang bumabangon para umihi tuwing gabi, maaaring senyales ito na may problema ka na sa iyong uric acid levels. Number 8 ay ang kidney stones. Hindi lang kasukasuan ang naaapektuhan sa mataas na uric acid. Kapag hindi ito nailabas sa katawan, maaari itong magdulot ng kidney stones. Ang uric acid crystals ay maaaring mabuo sa iyong kidneys at maging matigas na bato. Ang sakit na dala nito kapag umiihi ka ay parang may blade na humihiwa sa loob ng iyong urethra. Hindi lang ito masakit, pwede rin itong maging life-threatening kung mabara sa iyong kidney. Number 9 na sintomas, mabahong amoy ng ihi o foul-smelling urine. Kung napansin mo na ang ihi mo ay may kakaibang amoy, ito'y maaaring senyales ng mataas na uric acid. Kapag maraming uric acid sa katawan, mas marami ring dumadaan na asido sa iyong ihi. Ang resulta, mabaho at medyo masangsang ang amoy nito. Kung hindi ito ang karaniwang amoy ng iyong ihi, baka oras na para magpatingin sa iyong doktor. Ang panghuling sintomas, pag-atake ng matinding sakit sa kasukasuan o siyang tinatawag na sudden gout attacks. Ang pinakakilalang sintomas ng mataas na uric acid ay ang biglaang pag-atake ng matinding sakit sa kasukasuan o tinatawag na gout flare-ups. Madalas mangyari ito pagkatapos mo kumain ng mga pagkaing mataas sa purine o di kaya mga pagkaing mataas rin sa asukal. Ang sakit ay biglaan, matindi at parang may tumutusok sa iyong kasukasuan. Kung nararanasan mo ito ng ilang beses, siguradong kailangan mo nang magpa-check up. Kung kayo ay may nararanasan sa mga sintomas na ito, huwag itong baliwalain. Baka uric acid na pala ang inyong problema. Kung madalas o paulit-ulit ang mga sintomas, magpatingin na agad sa iyong doktor para maagapan ang iyong kondisyon bago pa ito lumala. Tandaan, mas maaga mong malaman, mas madaling maiwasan ang mas malalang komplikasyon. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!